Hi everyone! Nakauwi na si Carlos Yulo mula sa pagkapanalo sa Paris Olympics twenty twenty-four. Pero hindi sumundo ang magulang ni Carlos dahil ayon sa kanyang lolo ay magmumukha lang silang kawawa dahil sa controversy kay Carlos at sa kanyang ina. Pero sino nga bang magulang ang kayang tiisin ng kanyang anak? Tingnan natin ang video nito kung saan matyagang naghihintay ang tatay ni Carlos Yulo sa mga crowd ng tao para lang makita si Kaloy. Okay, dito sumasaludo si Carlos Yulo. Yung sinasaluduhan niya dyan, yung father niya. Medyo hindi lang makita rito pero yung father niya is nandun sa bandang baba ng crowd at nakapasan sa balikat ng kaibigan niya yata yun. So dito, ito sa part ng video na to, mas makikita natin yung father ni Kaloy. So yun, sumaludo siya. Yun, dun sa part na yun, yun yung nakataas na dalawang kamay na nasa likod ng banner. Ala, I mean, nasa harap ng banner. Yun yung tatay ni Carlos Yulo. So, hindi, sabi niya hindi siya masyadong nakakaway sa father niya kasi marami ding mga fans na kumakaway sa kanya. Siguro ang sabi niya, uh, after na lang nung mga event, saka nila pag-usapan or saka sila mag-uusap. So, kita natin yung father niya masayang masaya, oh, di ba? O yun, nag-heart sign pa siya. Palatandaan na uh, hindi masama yung loob niya o hindi siya galit sa kanya. So nakita mo yun, no? Nag, uh, nag-approve pa siya dun sa tatay niya. Yun yung tatay niya, masayang masaya, kasama yung mga kapitbahay niya siguro yun. At meron pa silang banner na, Kaloy, dito yung papa mo. Nakita natin yung tatay ni Carlos Yulo na kumakaway at proud na proud sa anak. Nakakaiyak yung moment na yun dahil naalala ko yung father ko. Hindi natiis ng tatay ni Carlos Yulo na hindi makita ang anak. Ayon kasi sa lolo ni Carlos Yulo ay nakaplano din daw sila na pumunta dun sa parade. Pero napag-isip-isip nila na magmumukha lang daw silang kawawa dahil hindi na daw sila pinasalubong sa pagdating ni Carlos Yulo. Eh what more pa daw kung sa parade pa, eh di nagmumukha lang daw silang fans. Pero yung tatay ni Carlos Yulo ay wala nang pakialam kahit magmukha pa siyang fans. Basta masilayan at masuportahan niya lang ang kanyang anak. Sana maisip ni Carlos Yulo yung kahalagahan ng tatay niya habang may pagkakataon pa siya. Ako kasi ay nagkamali ako dahil hindi ko natulungan sa buhay yung tatay ko. Sa age kasi ni Carlos ay bata pa siya kung saan kapag nahulog talaga ang loob mo sa isang babae ay talagang malalangit ang pakiramdam. Yung bang feeling na sa sobrang saya mo ng isip at puso ay talagang namomotivate ka talaga na lumaban sa buhay. Pero sana isinama niya sa plano niya sa buhay ang kanyang mga magulang. Yan ang isa sa mga pagkakamali ko. Dapat pala nagplano ako sa buhay na kasama ang magulang ko. Dahil kung ganun ang ginawa ko ay nilawakan ko pa ang pagsisikap ko at marahil ay hindi ako nagsisisi ngayon.
Ngayong matanda na ako ay saka ko lang naisip na sana nung nandiyan pa sila, nandiyan pa yung father ko, ay binigay ko lahat ng makakaya ko, lahat ng pinaka, uh, marangya o masaganang buhay para wala akong pagsisihan ngayon. Kaya sana makipag-ayos ka na lang sa magulang mo, Carlos Yulo. Huwag mo na lang isipin yung pera at yung feeling mo na naloko ka dahil iba ang pagsisisi at pakiramdam kapag dumating ang araw na wala na sila. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.